Nandito kami ngayon sa Mandong. <laughs> Mandong kami ngayon. Tingnan nyo guys, dagat. Oh. Mandong nangunguha kami ngayon ng ano, kahoy kasi ah, mag-aano kami, magluluto. Tingnan nyo may buko doon, oh. Ayan. Oh, la, maupay ito siguro. Silot? Silot, lubi?
Silot? Uri ka na nga. Buwan, Tupperware. Ay.
Waray. Pinggan la, pinggan.
Silupin na lang, silupin.
Ito man, ito man. Pinggan nga plastic.
Arin strainer.
Ito man. Magic lang ito na takuri.
Ito, timplado ito.
Ato man, may ada pa dito man.
Hugasan dagat.
Bagayin. Ada, ada.
Ama silot. Silot nga lubi? Balitaw.
Nabayaan nga ni kita kumbaga.
Pare adat tuhay kay dir babayaan kun diri kun tuhay. Aw malay mo sobra manggod. Nya kukuhaan ko ito.
Ubos na kami. <laughs>
Pay ito siguro okay pagad ada ito.
Sobra nila ito mano, kadamo na rin nagbuta.
Oo, siguro sobra ito nira. Ang kuri liwat kay wala kita kutsilyo.
Kami kita ta daw ito, kamula. <laughs> Di makakapot.
<laughs> Waray kita dara nga sundang. Ah, sige sige.
Ay, may tungko, lalapad.
Ah, oo, pwede ito. Di ba? Nag aano kami dito nag babarakasyon. <laughs> Babarakasyon. Nagluluto.
Galing pa lang kami ano, Villareal.
Galing pa lang kaming namili sa ano, Villareal. Nakakuha kami dito ng buko. I love you, pagod, I love you. Tutulo.
Oh. Tambay na makakuko.
Ah, dala na po sa iyo ko ang kapag tumaog ka. Ah, wala.
Aray na ba?
Di ba? Enjoy, enjoy lang. Tingnan nyo guys. Oh. Ang ganda ng dagat.
Ganda ng dagat. Ito guys, ang ano, pulo, pulo ng Mandong. Banda doon, ayon, yung pantalan na yon, San Andres. Yun sa amin doon, San Roque. Dito naman sa may baryo dyan, at tatabunan ng dahon, Mayorga. Ayan. Ayan, ito. Marami kaming baon. Marami kaming baon. Ayan, maliligo kami. Yung isang kasama namin, nandun na, naligo na. Ayan, dyan muna kayo at mag-enjoy kami dito. Peace tayo.